Batas na tinuturuan tayo, huwag tayong matulog sa ating karapatan. Sa kauna-unahang pagkakataon, pag sa tingin natin ay hindi tama o hindi makatarungan o hindi ayon sa batas ang nangyayari, huwag tayong makisama doon because mamaya baka iyan ay ma-interpret na sinurrender na natin ang karapatan natin na magdemanda later on. Mm-hmm. Kaya kung sa tingin natin ay hindi ayon sa batas ang isang ang isang pagdakip o yung arrest, kailangan ay mag-resist tayo even only for the record para hindi mawala sa atin yung diretso yung karapatan na i-demanda later on yung mga responsible para sa isang unlawful na arrest.
Nilinaw na po ninyo yung paglalabas po ninyo ng baril kanina sa radyo, ngunit para ho sa kabatiran ng mga tagapanood natin sa telebisyon, bakit nga ho ba lumabas ang baril na iyon sa telebisyon?
Hindi ko linabas yung baril na iyon kung hindi nandoon na iyan sa lamesa ko. Simula pa nung ako'y naging immigration commissioner, basta mapanganib ang panahon, yung aking lisensyado na baril palagi yan nandyan kasama, kasama sa aking lamesa, kasama ng aking mga libro at ng aking mga papeles.